Oh, 3, 4, 5. Hello everyone! Yes, tayo kaayo ta karon no kay tungod karon ang amo ang flag raising. Every Monday ang flag raising and we are now here at the Tagum City Hall. Ayan.
Madam!
Ing-ani kalami ang City Hall dinhi sa
Gani ko si pangita sa imo kay nagsugod na dito ang flag ceremony. Nara mo ka diri ah, nagsige ra mo kag jogging jogging.
Sugod na ba di ay? Alas 6:30 pa man may
Alas 7 na tanawa oh, 7:16 na. Nagsugod na dito na sila mayor. You know ko
Pag-exercise lagi kadali kay para mawala ang mga toxin sa imong lawas.
Tama ra kay gabi naglaag ko Infinity kay mga toxic na kayo akong lawas.
Yes, kabalo ba mo mga kahamloy nga dinhi sa City Hall of Tagum naa tay mga equipment sa pang-exercise.
Awa, madam.
Libre kini. So mao ni siya daghan kay mga equipments gikan diri padung didto, padung pa gyud didto.
Pwede anaan, madam.
And palibot gyud sa among City Hall na adyo ing ani. Ayo kay maguba na. Wa kay buot ay. Mao ni siya nga pwede mo musuroy dinhi sa tanang mga taga Davao del Norte ug sa tanang mga dapit nga mga bisan asa. Pwede mo moadto diri kay para makakuan mo.
Tara na. Karon kay mato na mi sa flag ceremony na gani no.
Kadali lang daw.
Mo check na lang kang about sa mga scammer kay na po daw mga scam may pag
Ay, oh, kana.
Oh, mao na, Scammer.
Dili gyud mo motuo ha kay labi nagmagtagalog Bisaya ba ang Team Hamloy, madam.
Speak in English.
Yes, you know what, if the scammer is chat you in the Tagalog, don't do that because you know what, the Team Hamloy is a Bisaya version, not a Tagalog. Nagatagalog sila.
Okay, sa panahon karon daghan na kay mangingilad, bisan asa makita gyud nato ang mga mangingilad, labi na ang scammer. Kung itag scammer, kung wa na gani moingon sa inyo ha nga si Leo Revita po ito, si Leo Revita ni konsehal sa Tagum, padal-an ta kag 30K, is i-apply lang ning link, mangayo ganig link, mangayo og OTP kana scam gyud na siya.
OTP?
Ang OTP sa GCash na siya. Never gyud mi nagapanawag, never pud mi nagapang kuan sa customer, naga-send og 30K, 20K, never pud mi nagapangayo. So ang akong advice sa tanang mga viewers, mga followers, especially kana bitaw mangayo kag tabang niya, ibutang nimo ang imuhang number, imuhang GCash number ba, mo to ang ginatawagan sa scammer.
kana Kana na hospital.
Moingon siya nga, si Leo Revita, Oo, si Leo Revita ko tabangan ta ka para sa imuhang bill, pero dili gyud na ako. So balik-balik na gyud ni, dili gyud ta magpailad sa mga scammer kay daghan na gyud kay scammer karon. So if ever gyud ni mga sa inyo ni mo text, ni mo tawag sa inyo, dili gyud na ako.
O, tara na, mga
So mao na kay mag-flag raising na mi. Ubagta. So naa pa gyud ta diri mga equipments no, daghan kaayo ing ani. Hello.
Nato, makapayat ba na, madam?
So makita gyud nato kung unsa ka bongga. Kani ang makapayat di ay. Lawas naman kay ka, di naman nimo kailangan ana.